Maayong buntag sa tanan, usa ta magsugod sa ato ang video. Kape lang usa ta with Nescafe Creamy White Twin Pack. Samtang nagahigop sabay muni-muni sa ato mga tanom nga pitsay. Mao ni akong ginabuhat every morning kung wala ko'y duty. Karong buntaga akong ipakita sa inyo ha akong mga tanom nga sibuyas. Ug gituyo na ko ning tanom para nga dili na ko kapalit sa palengke. Ug dili lang kay kana, naay bombay, ahos, kalabasa, luya, kamatis ug litos. Basin natingala mo nganong akong pamutla ng mga dahon aron makaginawa ang atong mga tanom nga sibuyas. Ug di lang kay kana, nako ipakita sa inyo nga gibuhat nako hydroponic kay gusto nako sulayan. Kauban kining pitsay nga naa sa ato ang first video. Gigamitan nako siya og mga nutrient solution na E ug B kauban ang iron para mas mulig-on ug mas motambok ang ato ang mga pananom. Sa mga nangutana kung asa man ako ni napalit, uh, makita ra ninyo ni sa Shopee. I-research ra ninyo ang NutriHydro Nutrient Solution na E and B. Uban ni pod og iron para nga masakto ang nutrients nga madawat sa ato ang mga tanom na gulay. So hanggang dito na lang muna. See you in my next video. Maraming maraming salamat po.